Hello guys, what's up? Good morning mga kakugi. Another day, another blessing na naman mga kakugi. At saka another episode na naman ang gagawin natin ngayon. So guys, andito tayo ngayon sa Tag-ubi. Dito sa ating mini farm. Yan. Dala-dala natin ngayon guys, yung mga sisiw natin. Yung mga sisiw at yung dalawang pullets na binigay sa atin ni ni Boss Robert mga kakugi. Kagabi pala, sabi ni Nilandro, lakas ng ulan. Kaya ngayon, kung makikita nyo guys, green na green na ngayon ang mga Carabao grass dito sa farm nila Sir Stephen at saka ni Manong Edwin. Yan. So, doon. Kasama pala natin guys si Vincenzo. Nauna na doon. Si Vincent. Inilagay na nila yung mga sisiw na dala natin. Oh, ang ganda ng ano, grass. Green na green. Nandun sila guys, oh. Yan guys, oh. Pasok tayo. Guys, mga kakugi. So andito na kami sa ano, sa lugar ni Jason Garces or yung Garces Brothers.
Garces Brothers Game pa.
No?
Oh.
Garces Brothers Game Farm. So kasama natin si Boss Joey. Boss Joey.
Good morning. Good morning, Kakugi.
Ayan. Nabalikan natin guys si Boss Joey, sinamahan tayo ngayon.
Uh,
Kasama siya ngayon sa adventure natin. Grabe yung daan na dinaanan. <laughs> Grabe.
Trail din.
Oo, guys, swerte tayo pagkapunta ngayon, hindi umuulan. Pag umuulan, grabe yung tubig doon, siguro.
Ah.
Hmm. So guys, uh, isang magandang experience to sa atin, sa Kakugi, na makarating tayo dito sa uh, lugar ni Jason Garces. So hindi pa ito yung pinaka, ano niya talaga, breeding area.
Hindi, breeding area lang to.
Tapos sa kabila may cording area.
Ah.
Pero may lilipatan siyang isang area, thirty-two hectares.
Mas malaki, oh, malaki yun.
Mas malaki yon. Mas maplastada yung lahat ng mga ano niya, mga alaga niya.
Ah, ngayon kasi busy sila sa ano eh.
O, naglilipat kasi guys, no?
Yung pag-transfer, oh, naglilipat.
Naglilipat kasi sila ngayon guys.
Kaya wala wala si Jason ngayon.
Kaya hindi namin naabutan si ano, si Boss Jason.
Jason. Ah.
Anyways, titingnan lang natin yung mga alaga niya dito guys. Tapos si Boss Jason man nagbibenta man no.
Oo, oh, meron. Nagbibenta sila.
Ah, uh, so ay yes, sa Facebook account.
Contact niya lang si Jason Garces sa Facebook niya. Ah.
So ilagay ko na lang dito guys yung Facebook at saka contact number ni ano, uh, ni Boss Jason or yung sa Garces Brothers Game Farm
Tumari. Di pa di sa Facebook oh, tingnan mo na. Ah. Jason Garces, tingnan niyo na lang sa Facebook.
sa Facebook, Jason Garces. Oo. So ngayon guys, ang gagawin natin, sulit-sulitin natin yung panahon na nandito tayo. <laughs> Hindi madali yung daan guys.
Ah.
Pero exciting din, baka next year makumpleto na yung kabilang farm ni ano, Boss Jason.
Uh, balikan na lang natin.
Balikan na lang natin, thirty-two hectares daw yon.
Ah.
Kaya wala siya ngayon dito kasi uh, ongoing yung paglilipat nila.
Busy.
So ikot-ikot tayo dito guys. Anong masasabi mo sa dinaanan natin?
Parang nasa langit, boss. <laughs>
<laughs>
Piso na para langit. <laughs>
Akala ko ano ka sa akin eh. Gakos ka, mugakos sa kuwa ba?
Malapit na, malapit na.
Malapit na. Malapit ka nang yumakap sa akin.
Ano, pag tayo mahulog.
<laughs> Okay ra, okay ra pag-drive di ba boss?
Okay ra boss, wala problema.
Okay ra. Dangog lang no?
Pero dahil yun sa ano, ah, slide yung daan.
Slide no? Mm-hmm.
Yun sa ano, ilog, yung may sapa.
Yung may, sap, may sapa no? Lakas ng tubig no?
Lakas ng tubig.
Buti na lang guys, nung pagtawid namin sa ilog, ang nakaangka sa akin si ano, si Boss Alan. Ang bibigat namin dalawa, <laughs> so kaya kaya namin na yung tubig. <laughs> So guys, ikot na tayo. Itong mga manok niya, boss.
Magagaling kasi mga bloodline din dito.
Oo, itong mga manok niya, boss. Uh, mga imported to.
Merong imported, may mga local breed, may may mga own breed din sila na na develop. Like tulad ng mga Dirty Dome, sariling bloodline naman nila yun. Sila nag-develop.
Yung Dirty Dome.
Yung Garces, gawa nila yon, yung Garces Brothers, sila yung original.
Gawa ni ano yun, Jason yun? Ang Dirty Dome.
Dirty Dome, yung Jusel Black. Jusel Black, pangalan niya yung brother niya. Yun, yung tinanong mo si Jusel yun.
Si Josel yun.
Oh, sila din nag-develop yun. Six marker line, sila din.
Six marker line.
Oh.
Uh, yung breeding area nila, may binibreed sila. Yung brood hen nila is around one hundred fifty heads. Tapos yung mga broodcock, broodstag nila is around twenty-seven. So, just imagine that mga kakugi, kung ilan kaya ang mapoproduce nila in one season.
Ang lahat ng mga manok na nandyan guys, mga broodcock yan. Broodstag. Tapos ang ginamit ngayon for this season, twenty-seven lang muna. Tapos one hundred fifty yung inahin. Yan. Yung bahay na yan, kung yung makikita nyo, breeding pens yan guys. Tapos nung sa likuran naman, makikita natin yung battery type na breeding cage. Okay. Tingnan nyo guys, oh. Nasa gitna tayo ng bundok. Napalibutan tayo ng bundok guys. Parang valley. So, lipat tayo sa kabila. So, dito ngayon, dito ngayon ang cording area.
So di, ugis. Ugis na maf.
Maf.
Panggol.
Ang mata parang uwak.
Suyo, ganda sa mata sa.
Oh, boss, sa mata ko na naibog, boss.
Tapi maf. Tingnan yung mukha guys oh. Umayos na naong no?
Umay na, boss.
Ang liit ng mukha. Brothers.
So yung mga sariling ano nila, sariling gawang bloodline.
Ito yung Dirty Dome.
Dirty Dome, original Dirty Dome.
Yan. Tingnan yung mukha guys oh.
Ah.
Dirty Dome. Anong bloodline yan, boss?
Signature line nila, Blue Face Hats.
Signature signature line lang is Blue Face Hatch. Ano pa rin to? Sa Dirty Dome side pa rin to.
Oh, Dirty Dome pa rin yan.
Pero sa light side,
Right side.
tingnan nyo yan guys oh. Uh, ito naman guys, Dirty Dome pa rin, pero reddish siya. Red. Ang yung pagka-dome. Tapos, broodstag din dito. Dito sa Cebu mga kakugi, basta sa linyada ng mga Doom, uh, Dirty Dome, basta yung mga bulik. Ang nangungunang pangalan na meron yan is yung Garces Brothers. So, yun. Sila kasi yung gumawa nito, nagpaparami nitong mga Dirty Dome dito sa Cebu guys. And yung mga clients nila, not only from Cebu, but also ano, nationwide. May mga iba't ibang mga clients na pumupunta dito, bumibili ng kanilang mga made na mga manok, na mga linyada. The Dirty Dome, the Yellow Legged Hats nila, tapos yung Blue Face nila, tapos yung Josel's Black. Yan. Dito nyo makikita yan sa Garces Brothers Game Farm.
Kaya nga sa cellphone ay, kabuang na ako cellphone, di na ma-close camera.
Way kamera na?
Oo, mo mo eh, kuan siya, murag mahang siya boss ba?
Hmm. Lis na na, nagbagong cellphone, boss.
Ah, good boss.
Naman tanan, oh. Sige, wara-wara ka mo, tara na, oh.
Wala lang, may love. I-greet niya si boss ninyo.
Oh.
Unsa ba?
Oh.
Ah, naa jud ayo.
Ha?
Thank you, salamat.
Alright. So guys, uh, maganda yung nabisita natin guys. Itong uh, farm ni uh, Jason Garces o yung Garces Brothers Game Farm. Eh, kaso wala nga lang dito si Boss Jason, pero uh, baka time will come, makausap din natin siya pag hindi na siya masyadong busy guys. Alam niyo naman tayo guys, uh, more on ano tayo, <laughs> kining surprise surprise visit lang ba. So hindi talaga scheduled, kaya minsan talaga may mangyayaring ganito. So anyways guys, maraming salamat sa panonood niyo guys. Tapos magpasalamat tayo kay Boss Josel.
Tara, dito na.
Puntahan natin. So yun guys ha, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman kayo guys. Tsaka may pupuntahan pa tayong ibang mga farm guys, baka bukas o sa mga susunod na mga araw. Boss!
Salamat lang, pasalamat.
Pasalamat tayo kay Boss Josel guys na ano tayo, pinayagan tayo dito. Boss! Salamat kayo boss ha.
Salamat, salamat din sa pagbisita.
Yan. So guys, Garces Brothers, dito lang sa Talisay City. Thank you po.
Salamat, salamat, boss.
Salamat po sa. Guys, sabi ni ano, Boss Joey, meron daw last season ba yun? Last season yun, boss?
Parang last season no, nag-usap kami noon.
Hmm.
Sabi niya may mga four thousand ata lahat sisiw.
Naka-breed siya, nakapalabas siya ng four thousand na sisiw si Boss Jason, no?
<laughs> Oo, marami din.
Tapos, guys, hindi nagtagal, ubos.
Mas ata, kita ko na, halos wala nang manok yun.
Oo, halos wala nang manok nga doon eh. Kasi mga client ni Boss Jason, yung Garces Brothers, guys, talagang, ano, permanente ba?
Hmm.
Tapos pag bumili, hindi pa isa-isa. Galing. So at least guys, itong pagpunta natin dito, sulit. Ang dami tayong, marami tayong nakikita mga magagandang mga manok. Saka yung area, maganda rin.
Oo.
Di nga lang natin nakausap si Boss Jason, pero subukan yung kausapin siya guys sa Facebook account niya.
Hmm.
Ito yung Facebook account ni Boss Jason guys. Ting! Yan. <laughs> Si Boss Woody na sa likod.
Lahat na sad. Daan palagi jud ko. Giahak na ni.
Ano, tunog yun.
Lot? Nang bantayan?
Ah,
Lot?
Ah, kaya pa na.
Kung mo naman sige tanaw na kuan, na motobla ba?
Hello guys. Dumaan muna tayo dito sa ano guys, motor shop sa Team Gio. Team Gio Motor Parts.
Napit kita na pa
Kasi di talaga makaya ng gulong natin guys, ang yung interior ba. Uh, maliit kasi ang sukat ng interior, tapos yung gulong natin malaki. Kaya palaging napaplat. So, napag-decide na lang namin dito kasi based sa suggestion ng may-ari ng shop na i ano lang natin, i-tubeless na lang. So, tingnan nyo guys. Oh, boss, shout out boss.
Wala kay shout out.
Ah, wa kay shout out.
Wala.
<laughs> Eh, si si Missus ni. Oh, shout out, shout out. Ah.
Thank you, sir. Wala ko'y shout out.
<laughs> Yun guys. Hinahanap niya guys ang Kakugi T V. <laughs>
Asa rin mo bato diri, ikaw man lagi. Captain.
Oh, wala.
Hi, sir.
Oy, otap ko no, otap.
Hi, sir.
Wa may matlako na. Katulad ako, di na magamit eh.
So guys, aalisin na lang yung interior. Tapos palitan yung kanyoto. Tapos lagyan ng sealant. Pag may butas, masisealed lang siya. Boss no?
Ah, mati na siya.
Tumati ka boss no?
Ah.
Dumi guys oh. Putik kasi kanina. No, dapat super brown eh. Hmm? Hmm. No, gwapo kay ito.
Laki na po to. Kuya naman.
For sharing. Three and a half months. Phew. Ito guys, pawis na pawis ako. Kasi nililipat-lipat namin yung mga nakacord natin. Saka doon, nat natuwa tayo doon sa munting ranging area natin guys. Kasi malapit-lapit na may harvest tayo. May nag ano na eh, may nag four months na. So malapit-lapit na yan mga kakugi. Yung magpo four months pala natin guys, ano yun? Mga Kelso sweater. Tapos yung mga super brown red natin, ano pa lang yun? Magti three months pa lang. Yun. Okay lang tingats. Kapoy gukod. <laughs>